So ayun na nga guys. Hello, hello, hello. Nandito na naman tayo sa isang adventure ulit. Tayo siyempre nandito tayo sa labas para makalanghap ng preskong hangin ba. Siyempre kasama rin maka-exercise na naman tayo, ano mga idol. Ano, nakikita yun sa likuran ko, ang magandang mga halaman, no. Dito tayo sa ano, dito tayo sa beach ulit mga idol. Guys, pasyal-pasyal ko muna kayo ulit. Kumusta na, kumusta na mga idol? Sana mabuti ang lahat, ano. Dito tayo, ayan eh. Ayan yung nasa gilid ng park na to. Regional Park. Ayan. Tabing ano siya, tabing beach din siya mga idol. So, kumusta na? Kumusta na mga guys? Kumusta na ang New Year natin, idol? Sana nasa mabuti ang lahat, ano guys? Ano lang buhay? Kailangan pag may time, medyo liwa-liwa na mga guys. Idol. Ayan o. Yun naman yung mga halaman dito. Kagandahan. So ayan guys. Ayan o. Sa likuran natin. Pero tabing ano rin to. Tabing beach din to guys. Medyo relax relax muna tayo rito. Para mapili yung holiday no, guys. Ayun, nasa paligid natin, oh. Enjoyin lang natin yung holiday kasi pag bumalik na tayo sa trabaho, medyo sa weekend lang tayo makakapunta rito sa mga magagandang lugar. So ayan, ano pang inaantay natin? Pasyal-pasyal tayo pag may time. May maraming time, kaya pasyal ko muna kayo. Ayan o. Nandyan sa gilid natin. Ayan o. Ayan. Ayan nasa gilid natin. Dito tayo sa ano eh. Sa park na to. So ayan, nakikita niyo naman oh. Ayan. Enjoy lang natin. Enjoy lang natin ano guys. Ang araw-araw natin na pamumuhay. Huwag masyadong nervyusin o May stress. Ano, kasi sa hirap ng buhay, may stress ka pa, wala na. Kaya mga idol, oh. Tara tayo sa ano, sa magandang place. Pa rin yan sa New Zealand, idol. Ayan, kita nyo naman yung mga halaman nila, oh. Yan. Enjoy lang natin yung holiday. Pag nakabalik na tayo sa trabaho ulit, eh, siyempre trabaho, bihira na naman tayo makapasyal-pasyal. So, samantalin na natin yung holiday para makapagliwaliw. Kapasyal sa mga magagandang lugar dito sa New Zealand, no guys. Ayan, oh. Walang kainit-init guys. Napakalamig. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Ayan. Tapos dun sa may harapan natin. Andun sa may harapan natin, papakita ko sa inyo kung ano yung nasa harapan. Ayan. Kita ko sa inyo kung ano yung nasa harapan natin. Surprise! Ayan na. Oh, ayan, surprise! Oh. Yan nasa harapan natin mga guys. Idol. Yung mga nagji-jet ski dyan, oh. Dagat na yan. Yan yung nasa harapan natin guys. Habang nakaupo tayo rito, nakarelax. Yan lang tayo sa viewing nyo. Ayan oh. Harapan ng karagatan. Part pa rin ng New Zealand, idol. Ayan, kasi medyo holiday, may holiday pa eh, kaya meron pa yung mga ano rito, yung mga nagbi-beach. Ayan mga idol. Ayan. Yung sinasabi ko sa inyo guys. Pag may time, eh, samantalin natin. Pag maraming time, relax. Relax din. Diba? Iwas high blood. Pasyal-pasyal sa mga gawang magagandang tanawin dito sa New Zealand mga guys. Check time lang tayo. Nasa ano pa lang tayo, nasa alas 11 ng umaga mga guys. Idol. So, ayan yung mga naglalakihan din mga puno tabing kalsada. Ayan. Hindi lang natin yung holiday no guys. Ayan.
Ano? Ganda kasi ng mga ano rito eh. Yung mga halaman nila eh. Kaya pasyalan natin dito. Ayan oh. So, salamat, salamat guys sa patuloy pagsuporta sa channel natin. Don't forget to like and share lang. Subscribe. Thank you so much and have a good one po. Thank you. See you next video. Thank you.